Basahin natin ang sulat na sa mailbox. Hi, me sell hats. Okay, Poke? Come to old, old, old house, Poke. Bring coins, hat mouse. Meron pang isa. Someone dropped you off at the clinic last night. You passed out from exhaustion. You've got to take better care of yourself and go to bed at a reasonable hour. Since you have no money, I provided your medical care free of charge, Doctor Harvey. Bait naman ni Doctor Harvey. Dapat yata pumunta tayo sa kanya later tapos magbigay tayo ng regalo. Isa pa. Dear Marshmallow, have you settled in your new life yet? I can't believe you're all grown up now. Time sure flies. Now that you're gone, you've gone, I have all this extra money la- laying around, so I included a little gift. Love, Dad. Hoy, binigyan tayo ng five hundred gold. Yan. Ngayon, kunin natin itong ating watering can. Yan. At yung mga itatanim natin dahil nga wala si ano eh, walang sarado yung tindahan ni Pierre. Lahat ng itatanim natin. Ah, lagyan pala natin ng tubig itong bowl ni Snowy. Hello, Snowy. Diba? Lagi may heart si Snowy para sa atin. Mahal tayo ni Snowy. Ngayon, kailangan natin diligan lahat ng ating mga tanim para bukas or sa anumang araw yon, makukuha na natin, ma-harvest na natin. Ito, itanim natin tong isang mix seed, ayan, para merong bakante. Kasi kukuha pa tayo ron, no. Ibaba muna kaya natin tong ibang dala natin tulad ng carp, tsaka tong daffodil. Ito rin. Ayusin ulit natin para hindi magulo mga bagay-bagay. Yan, kunin natin. Uy, silver na oh. Kasi nilagyan natin yan ng fertilizer eh. Kaya yung lupa, pag nilalagyan mo ng fertilizer tapos tinaniman mo, makakakuha ka ng mas mataas na value na crops. Yan. Although minsan, hindi mo naman nat- nalagyan ng fertilizer. Minsan, tumataas din yung ano niya, yung value niya. Pero, syempre, mas gusto mo yung di sigurado ka. Kaya, lalagyan natin yan mamaya ng fertilizer. Lahat yan. O, ito, tanim na natin tong kale. At ito.
Ngayon, tignan natin kung pwede tayo gumawa ng fertilizer. Ah, wala tayong panggawa ng fertilizer. Kainin natin to. thirty-five. Mamaya. Mamaya humanap tayo ng mga ano, mapuputol natin na pangalan nito na mga puno para magkaroon tayo ng sap. Kasi yung nagputol tayo na nagputol ng puno dun sa sa woods, ang ginawa natin dun sa sap, ginawa natin ang ginawa ng torch. So, naubos lahat yung sap natin. Dapat, nag-iiwan din tayo ng sap para makagawa tayo ng fertilizer. Ayan, meron na tayong gold na ano. Di ba kasi kailangan yan dun sa ano eh, sa community center. Limang ganyan yung kailangan. Kung makakakuha pa tayo ng marami pang uh, turnip na gold, makukompleto na natin yung ano hinihingi sa community center. Ayan, nakadalawa na tayo. Alam ko meron tayong tinabi. May tinabi tayo na isa pa. Three na. Oops, kuha tayo ulit ng tubig. Ngayon, itong mga, ay, nakaharang yung ano. Ayan, mag, magtanim naman tayo ng mga carrots. Ito, lagyan natin ng tubig. Maganda talaga sa umaga, doon ka na magtanim-tanim dahil sinumpa nga itong kabukiran na to. At baka mamaya maglabasan yung monster. Tapos wala kang pagkain. Tapos marami kang dalang gold. Tapos namatay ka. Yun, kukunin na ni Joja yung pera mo. Kaya as much as possible, yun ang technique. Sa morning mo, kung, kung maaari, as much as possible, sa morning, diligan mo na lahat ng diligan. Yan, tanim-tanim lang tayo. Actually, itong wild seeds, maski saan mo itanim yan, hindi yan kakainin ng ibon. Wild seeds kasi yan. Eh. Ang gusto ng ibon yung pinaghirapan mong bayaran. <laughs> Ayan. Dito na natin itago ito at saka to. Ayan o, apat na yung ating, ayan o, apat yung ating gold na gold level. Ngayon to kainin natin. Kainin natin yan para tumaas yung ating energy. At lahat ng mga hindi na kailangan na ano, ibenta natin, di ba? Para magkapera naman tayo. Ayan. Tapos to, sige, dali na rin natin yan.
Yan. Lahat yan, benta, benta, benta. Tapos, saan naman tayo? Ah, ang sabi ko nga pala, kailangan ng sap. Tingnan natin kung makakakuha tayo ng sap dito. Maraming sap ang kailangan natin. Yung sap kailangan marami kasi ano eh, dalawahan na sap makakagawa ng fertilizer. So, kung kailangan mo ng ten na fertilizer, kailangan mo ng twenty sap. Nako, mukhang paubos na yung ating ano. Okay na siguro yan. Punta na lang tayo sa ibang ano area. Let us make this basic fertilizer. Hindi, yung mga umusbong di na malalagyan ng fertilizer. Pero yung hindi pa umuusbong, pwede lagyan ng fertilizer. Ayan. Okay. Ano ba meron dito? Wala tayong makain, no? Saan kaya tayo punta? Dito na lang kaya sa... Kaso ang laki pala ng dala natin pera. Pay, doon tayo sa baba. Ang gulo ko. <laughs> Ako din, nag naguguluhan na ako. Saan ba ako dadaan dito? Doon? O ano? Uy, may bulate. Ano kaya to? Ikot na lang tayo. Oh, dito. Oh, meron pa. Mhm. Yun din. Ano kaya to? Haha. Mix seeds. Mix seeds yun. Iniiwasan natin yung ano. Kaya pa ba mag ano? Kaya pa naman. Kaso talagang ano na yung ano natin. <laughs> yung, yung player. Wala nang let's go here. <laughs>